Aries, ngayong araw, maging maingat sa pakikipag-usap sa mga bagong tao. Kung magtitiwala ka agad, maaaring malito ka sa iyong mga desisyon. Panatilihin ang pagkaunawa sa pamilya upang mapanatili ang masayang relasyon, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, maging alerto sa pagbiyahe at iwasan ang makipag-usap sa mga hindi kakilala. Kung ikaw ay nasa lansangan, siguraduhing ligtas ang pagtawid. Ngayong araw, maaaring lapitan ka ng mga taong nagtutukso, kaya maging maingat, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, mag-ingat sa paghawak ng pera ngayong araw, dapat laging maging sigurista at mag-ingat sa mga aksyon, iwasan ang pagkain na maaaring makapagpahina sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, maging maingat sa pagsasalita, lalo na sa mga kaibigan, dahil baka magkamali ng interpretasyon ang iyong kausap. Huwag maging masyadong mabusisi ngayong araw upang makakita ng mga positibong bagay at swerte, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, umiwas muna sa mga imbitasyon ng mga kasama sa trabaho o kaibigan na maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos at bisyo. Iwasan din ang mga usapang may kayabangan dahil maaaring mawalan ka ng swerte, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, ngayong araw, kailangan mong maging matapang upang harapin ang mga taong mahilig manamantala sa kahinaan ng iba, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, maging matalas ang iyong isipan at mga mata ngayong araw dahil may mga taong gustong samantalahin ang iyong swerte. Maging alerto rin sa mga sasakyang may dalawang gulong, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, umiwas sa malalaking tubig ngayong araw at huwag maligo ng matagal sa gabi upang mapanatili ang iyong kalusugan. Maging mapanuri sa mga kausap at agad na matukoy ang mga nais lamang na magastos ka, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Sagittarius, maging maunawain ka ngayong araw sa mga kasama mo sa tahanan upang maiwasan ang hindi inaasahang tampuhan, iwasan din ang mga diskusyon upang hindi ka mawalan ng swerte, lalo na sa trabaho, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, mag-ingat sa mga kausap na nagsasalita ng mga bagay na malaswa o hindi nararapat dahil maaari silang magdulot ng tukso. Dapat ka ring maging alerto sa mga sasakyan, lalo na kapag tumatawid sa daan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, ngayong araw maging maunawain sa mga tao na may mabuting intensyon, kung nararamdaman mong naiirita ka, ipakita ito upang lumayo sa iyo ang mga mapagsamantalang tao, iwasan din ang pag-inom ng alak sa gabi para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, mag-ingat sa gabi, lalo na kung ikaw ay naglalakad, maging alerto upang maiwasan ang mga taong nais lamang samantalahin ang kanilang pakikipag-usap sa iyo, iwasan din ang pagligo sa gabi para sa iyong kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.